Sa nakaraang laban nina Mario Barrios at Manny Pacquiao, may naging komento si Barrios tungkol dito. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mga susunod pa naming videos. Isa sa mga kampiyon ng World Boxing Association, si Mario Barrios, ay nagbigay komento matapos ang kanyang laban kay Manny Pacquiao. Ayon kay Barrios, hindi siya sanay magkumpara pagdating sa lakas, ngunit sa naging laban nila ni Pacquiao, naramdaman niya agad ang kakaibang lakas nito. Sinabi rin niya na malakas din si Gervonta Davis, pero iba ang dating ng suntok ni Pacquiao, lalo na't alam niyang may edad na ito. Dagdag pa ni Barrios, sa unang round pa lang ay ramdam na niya ang bigat ng suntok ni Pacquiao. Dahil dito, naging alerto siya sa mga teknik ng pambansang kamao. Doon niya na-realize kung gaano talaga kakaiba si Pacquiao bilang isang boksingero. Nang tanungin si Barrios kung nagulat ba siya sa lakas ni Pacquiao, tugon niya, "Hindi naman ako nagulat, pero totoo, malakas talaga ang suntok niya. Nahirapan akong idepensa ang sarili dahil sa mga anggulong ginagamit niya." Aminado si Barrios na marami siyang natutunan sa kanilang laban. Anya, "Solid ang laban. Bawat galaw niya ay kailangan kong bantayan. Para kaming naglalaro ng karera, ang bilis ng kamao niya." Dagdag pa niya, ang laban nila ni Pacquiao ay isang malaking oportunidad para sa kanyang karera, lalo't may malawak na karanasan na si Pacquiao. Ang panayam na ito ay isinagawa ng Fight Hype Lee. Samantala, may plano si Manny Pacquiao na magsagawa ng malaking boxing event sa Pilipinas bilang paggunita sa ika-50th anniversary ng Thrilla in Manila. Ayon sa impormasyon, hindi lamang mga Pilipinong boksingero ang lalaban, magdadala rin sila ng mga kampiyon mula sa ibang bansa. Sinusuportahan ito ng presidente ng World Boxing Council, WBC, na si Mauricio Sulaiman. Anya, "Anumang plano ni Manny Pacquiao, susuportahan ko." Kamakailan lamang ay bumisita si Sulaiman sa Pilipinas upang paghandaan ang nasabing event. Sa kabilang banda, nagpahayag din si Shawn Porter na para sa kanya, si Pacquiao ang dapat nanalo laban kay Barrios. Anya, hindi sapat ang ipinakita ni Barrios, kulang siya sa atake sa katawan at tila hindi pinursige ang ilang mga oportunidad. Sa kanyang konklusyon, si Pacquiao ang karapat-dapat manalo. Samantala, handa pa ring lumaban si Pacquiao sa kahit sino. Nang tanungin kung posibleng magkaroon ng rematch laban kay Floyd Mayweather, sinabi ni Pacquiao, "Alam kong mahirap makalaban ang mga retiradong boksingero. Pero kung babalik si Mayweather, posibleng magka-rematch kami, basta't mapirmahan lang ang kontrata." Dagdag niya, mas pinipili na niyang i-focus ang kanyang sarili sa boxing kaysa politika. Sa ngayon, aktibo na siyang muli sa training at sinisiguro niyang mas malakas na bersyon ng kanyang sarili ang muling lalaban. Hanggang dito na lang mga kaboxing balita. Kita-kits sa susunod na update.